Sa Bulacan, matutuklasan mo ang iba't ibang uri ng suman. Ang suman Marruecos, suman Pinipig, suman Ibos, suman sa gata o mas kilala bilang suman Antala, at suman sa lihiya. Ang pagkakaroon ng maraming uri ng suman ay nagpapakita ng yaman ng lalawigan. Ito'y may malalim na kaugnayan sa heograpika nito. Ang Bulacan ay may perpektong lupa para sa pagtatanim ng palay at malagkit. Bahagi ito ng gitnang Luzon na tinaguriang rice granary ng Pilipinas. Maraming ilog ang dumadaloy dito at ang pinakamahalaga sa lahat ay ang Angat River. Nagmula sa kabundukan ng Sierra Madre, dumaloy ang Angat River patungo sa iba't ibang bayan ng Bulacan at natatapos sa Manila Bay. Sa ilog na ito itinayo ang Angat Dam at Ipo Dam na nagbibigay ng tubig hindi lang sa Bulacan kundi pati na rin sa Metro Manila. Ang yaman ng Bulacan sa agrikultura ay hindi nagbago. Noon pa man, bago pa dumating ang mga Kastila, ang pagsasaka ng palay ay isa ng pangunahing kabuhayan ng mga taga-Bulacan. Sinasabing dinala ng mga Austronesian settler mula Taiwan ang teknolohiya ng pagsasaka noong two thousand to one thousand B C at ito'y patuloy na lumago sa mga sumunod na henerasyon. Ang mga sinaunang Pilipino sa Bulacan ay marunong nang gamitin ang kanilang kapaligiran para sa agrikultura. Ang mga kakanin tulad ng suman na gawa sa malagkit ay hindi lang pagkain. Sila ang patunay na ang bigas ay bahagi na ng kultura at buhay ng mga Bulakenyo noon pa man at hanggang ngayon. Ang suman ay hindi lang simpleng kakanin, ito ay isa sa pinakalumang pagkain sa Pilipinas na nagsimula pa sa ating mga ninuno na magsasaka. Noon, itinuturing na sagrado ang bigas at ang sobra nilang ani, lalo na ang malagkit, ay ginagamit para gumawa ng masarap at madaling dalhing pagkain para sa bukid. Pero hindi lang pang araw-araw na pagkain ng suman, ginagamit din ito bilang alay sa mga ritual para humingi ng masaganang ani at kalusugan. Sinasabing ang suman ay inihahanda para sa mga bisita bilang tanda ng paggalang at pagiging bukas palad.
Dito tayo ngayon sa San Rafael, Bulacan. Meron tayong pupuntahan dito na gumagawa ng suman sa liya. So alam naman natin na isa na to sa mga medyo kumukonti na yung gumagawa nito. Tapos merong ditong cafe, ang pangalan niya Probinsya. Ang showcase nila, ang binibida nila dito, yung suman sa lihiya ng kanilang nanay. At nakilala tong cafe na to dahil dun sa suman sa lihiya na yon. Ang ganda ng kanilang cafe, makikita mo talaga na para ka nasa probinsya. Ang ganda ng concept nila.
Ang buo kong pangalan, Leoncia, malayong malayo sa Palayaw. Kaya hindi naman ako nakikilala dito ng Leoncia, basta't Celia. Eh, ang dati, ang ginagawa lang, pangkain. Yung pang pamilya lang, ganun. Hindi benta.
Kunwari, gagawa ka ng marami-rami. Eh, alam mo naman nung araw, bigay sa kapitbahay, sa kamag-anak, ganun. Mm, nakikita kong gumagawa. Eh, ako'y pakialamera. Di nakikigaya akong gawa. Eh, kaya ako'y natuto. Nakatututo ka ng mabuti sa mga nakikita mo. Yung mga puto-putong lahat ng puto. Pagka talagang gusto mong gumawa, kayang gawin. At saka tinitingnan ko kung paano nilang ginagawa. Tapos gagayahin ko. Ganon. Pag noon dati may umu-order pa ng kalamay, puto bumbong, ganon. Pag may umorder, gagawa ako. Hindi kamukha nitong suman. Talaga yung suman, miyat miya, basta't may nagpunta rito, tatanong, oh, may suman ba?
Ngayon naman alamin natin kung paano ba ginagawa ang suman sa lihiya.
Abe, sa gabi nga, ilala, ibababad mo yung bigas. Pagka umaga, alas kwatro pa lang, gigising na ako noon. Hindi yung mga kasamahan ko, tulog pa sila lahat. Ako giling na ng giling. Pagliwanag, eh, tapos na yun. Nakuha ko ito sa biyanan ko. Gilingan bato. Gilingan bato. Nabihira na ito talagang makikita. Siguro matanda pa sa akin to. At ako'y kasi mahilig magputo talaga. Pwede nang maiwi ko, de gamit ako ng gamit. Mainam daw hanap buhay yan. <laughs> Kasi nung mga panahon na yun eh, wala, bihira ang meron nito matatanda din eh. Eh, bet pag nakakuha ka ng dahon, nakagawa ka ng tali, ano ka naman mag-uumpisang maghugas ng bigas para yun ang balutin mo doon sa dahon.
Ito ang lihiya o lye water. Ito ang sikreto kung bakit nagiging malagkit at malambot ang ating mga kakanin. Ginagamit ito para palambutin ang mga sangkap, baguhin ang texture para maging chewy o gooey tulad ng mga kutsinta at pichi-pichi. Binabago rin ito ang kulay para magkaroon ng kakaibang dating ng pagkain. Sa madaling salita, ang lihiya ang nagbibigay ng kakaibang sarap at itsura sa ating mga paboritong kakanin.
Ayan, so ito na yung ginawa ni Nanay Celia at ito na yung isasalang natin dun sa, sa malaking kaldero mamaya.
Bibilangin ko yun, ilalagay ko sa supot na ginagawa, supot na yun eh. So, kulambo yun, kulambo. Para nun, alam mo kung ilang piraso yung nagawa mo. Bawat isang supot no, isang daan ang laman. Ganon. Maginhaw, kaya ko ininit, maginhawang hanguin. Kasi pag yun na hindi mo ininit, Nakalahad na lahat, na matagal kang naka ano, isa-isa mong hinahango. Eh, iyon, pag nabuhat mo yung ganun, isang daan na rin kagad yung hango mo. Pinakukuluan mo ng apat na oras, matagal. Kahit na iyon eh, doon sa loob ng apat na oras na kahit di mo tikman, sure na luto na. Inumpisahan ka po yan, ang bilang ng oras, pag kumulo pa. Hindi yung oras na pagsigang. <laughs> Pwede nang ready to eat na yun. <laughs> Pag nakahalayhay, parang nahahanginan siya. Lalong gumaganda yung suman, kumukunat.
So, ibig sabihin, mahalaga po yung...
Nakahalayhay. Yung nakalagay doon sa uh, ganun, sa lalagyan. Oh, dapat kasi para noon, hindi mapanis.
So ito na yung finished product na niluto ng apat na oras. So dito sa malaking kawa na to sinasalang, tapos nakalagay siya sa isang basket. Then hahanguin nila para ma-drain, ma-strain yung water. Tapos kailangan nakakahinga. Kaya yung mga lalagyan niya ay butas-butas. Yung style po ba ng triangle, yun po talaga yung ginagawa ninyo?
Oo. Oo, yan ang tunay kasi.
Yan ang...
Pagka na sinabing suman sa lihiya, talagang ito style nung pang-araw. Uh, ina nakagisnan, ganun ang nung sa matatanda nung araw. Inay ka nakagisnan ko sa mga matatanda eh.
Hindi kumpleto ang suman sa lihiya kung wala ang sawsawan nito na latik. Kaya naman alamin natin ang paggawa ng sawsawang ito na talaga namang nagbibigay ng sarap sa suman.
Bibili ka ng niyog, gagatain mo. Yung kakanggata na tinatawag, yung unang-unang katas, yun ang gagawin mo latik. Pag nalatik na yun, yung pangalawang gata, ibubuhos mo na rin pagka inilatik na. Bubuhos mo dun sa talyase, kung gaano karami gusto mong tubig. Katapos, lagyan mo ng asukal. Yung timplado sa asukal. Pag kumulo na, saka mo ihulog yung galapong. Yung kasi pag ini, inilagay mo sa, yung galapong, pag inilagay mo sa talyase, parang may buo-buo pa. Pero pag yun ay nalusaw na, lusaw na lusaw na, makikita mo na latik ang siyang buo, luto na yun. Mm.
Hello, ah, ako po si ano, si Eda, Eda De Castro. Storya ng probinsya, tatlo kami magkakapatid. Nung pandemic kasi, nandito yung mga kapatid ko kasi nga lockdown, mahilig kami kumain. So, ting hapon, lagi kami nandun sa harapan ng bahay namin, nagkukwentuhan, kumakain. So, naisipan namin na ipangarap na din namin yun na bakit hindi kami magtayo ng isang cafe. So, they, every, every day, halos, Nag-uusap kami about that. Tapos yung isang kapatid ko nga, sabi, meron tayong bakanteng lote, bakit hindi natin doon tayo magtayo? Kahit simple lang, basta doon tayo kakain, di ba? Pag tapos ng work, doon tayo tatambay. Kahit walang bumili, tayo na lang bumili, parang ganon. So, doon nagsimula yung probinsya, sa kwentuhan lang. Ah, yung sa probinsya naman, yung isa kong kapatid na bunso, siya talaga yung nakaisip niyan. Nasa probinsya tayo, um, cafe to, o-offer tayo ng kape. So, ilagay natin yung beans sa probinsya, which is tama naman, probinsya, which with kape. So, yun, yun doon talaga. So, sabi ko, maganda, maganda. Tapos yung logo niyan, kapatid ko din na isa, yung nag-design. Probinsya na modern, modern na sinauna. Parang gano'n. Yun yung vision namin. So, umpisa pa lang kasi, um, sa aming magkakapatid, tatlo, ate ko, ako, tsaka yung bunso, tapos yung asawa ng ate ko, which is barista siya, yung asawa ng ate ko. Yung ate ko naman is graphic artist. Tapos yung bunso is accountant. Ako naman is yung tagaluto. So, doon din namin naisip na bakit hindi, uh, full package na tayo. Um, kaya din namin gustong magtayo ng Probinsya Cafe kasi gusto namin ma-showcase yung mga ginagawa ng nanay namin. Di ba dati, uh, gawa lang siya ng gawa, kain lang kami ng kain. Why not gumawa siya ng marami, yung iba kainin natin, yung iba ibenta natin. Doon nagsimula talaga yan. Ako kasi noon, um, mahilig akong mag-post sa social media. Na pag nag-post ako ng for sale na ganyan, oh, ayan, nag-uunahan na sila. So, bakit hindi natin gamitin yung social media sa ating cafe? So, doon, doon nagsimula din ang suman, suman sa lihiya, lahat ng pwedeng ginagawa ng nanay namin na puto, burong isda, tinitinda ko yan, atsara, lahat ng uh, homemade ni mama, patok na patok dito sa amin.
Pagkatapos ng mahabang proseso at pagluluto, syempre hindi pwedeng hindi natin tikman ang suman sa lihiya na gawa ni Nanay Celia. Habang niluluto pa nga lang, eh, takam na takam na talaga ako sa suman, lalo na dito sa sawsawang latik na talagang napakalapot at talagang maraming gata ang inilagay para lalong maging masarap.
So ito na yung ating suman sa lihiya. Gustong gusto ko yung tamis, yung texture ng pinakasuman. Napaka lambot, which is yun kasi yung idea ng lihiya eh. Nagpapabigay siya ng flavor and lambot ng texture doon sa ating suman. Ito yung pinaka-sauce niya, ito yung latik. Para sa akin talagang tamang-tama yung combination nilang dalawa. Hindi siya sobrang tamis. Lasang-lasa mo yung gata at saka yung mismong latik. Napaka sobrang bagay sila dito sa suman. Parang ano, parang ito talaga yung perfect combination, parang ganun.
Tapos yung texture nung suman na nakaka parang nakakahiyang buksan eh kasi parang alam mo yung hirap kung paano kung paano siya ginawa, kung paano siya binuhol, ilang oras nung ginawa. Parang ngayon ako, parang na-appreciate ko talaga yung paggawa ngayon ng mga suman. Lalo na to kasi ilang beses mo siyang iikot. So, yun yung labor of love, parang yun yung parang traditional kasi, ganun yung mga style. Pwede namang din kasing malaki to eh, para po mas madaling gawin. Pero dito sa probinsya, yung style nila talagang kung paano sinaserve dati sa mga pamilya nila noon. So, mas na-appreciate natin yung mga ginagawa dati ng mga nanay natin, ng mga lola natin. At yun yung idea kung bakit natin gustong i-feature yung ganitong mga recipe at yung ganitong mga business na kinukontinue o pinagpapatuloy yung tradisyon ng mga produkto, ng mga family recipe. Bukod sa kanilang sikat na suman sa lihiya, natikman din namin ang iba't ibang produkto ng probinsya, ang mga tinapay, lalo na ang kanilang donut, na gawa mismo ni Miss Eda at talagang napakasarap nito. Siguradong magiging patok din ito. Maliban sa tinapay, sinubukan din namin ang kanilang mga signature drinks na gawa naman ni Sir Miguel, ang kanilang barista na may malawak na karanasan sa pagbabarista hindi lang dito sa Pilipinas kundi pati na din sa ibang bansa. Napakaganda ng lokasyon ng cafe na ito. Sa kabila ng simple at malaprobinsya nitong itsura, nakakamangha ang kalidad ng kanilang pagkain at inumin para akong nasa isang mamahaling cafe sa syudad. Sobrang nagustuhan ko ang konsepto ng cafe dahil sa probinsya feels nito, perfect na lugar para mag-relax at magmuni-muni. Sana mas marami pang cafe tulad ng probinsya ang patuloy na magpakilala at magpahalaga sa mga tradisyonal na pagkain. Imbis na puro imported at makabagong produkto ang ibida, bakit hindi natin bigyang pugay ang mga pagkain may mas malalim na kaugnayan sa ating kasaysayan at probinsya, tulad ng makasaysayang suman sa lihiya.